Los Angeles Lakers kukunin uli si Dennis Schroeder kapalit si D'Angelo Russell, pero bago yan nakarma na nga daw si Ja Morant matapos nitong magyabang kay LeBron at sa buong team ng Los Angeles Lakers. Sa isang mainit na laban nga sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Memphis Grizzlies, nagkaroon ng tensyon sa pagitan nina LeBron James at Ja Morant. Nagsimula ito nang gumawa si Morant ng two small gesture sa Lakers player na si Gabe Vincent matapos ang isang maganda niyang play. At hindi naman ito nagustuhan ni LeBron na sumagot rin ng sariling two small gesture patungo kay Morant na lalo pang nagpainit sa Memphis superstar. Nang matapos ang laro, ipinahayag ni Morant ang kanyang pagkadismaya sa Lakers na ayon sa kanya ay hindi niya gusto ang Lakers dahil sa ginawa nitong paglaglag sa kanila sa playoffs last season. Dagdag pa rito, naalala rin ni Morant ang pang-aasar ng Lakers last season, lalo na itong si LeBron James nung siya ay hindi nakakapaglaro dahil sa kanyang injury. Sa kasagsagan ng laro, sinubukan din ni Morant na mang-posterize, subalit hindi ito naging matagumpay at masama ang kanyang naging bagsak. At ayon sa kalalabas na balita nalaman na nag-suffer si Morant ng hamstring injury dahilan para hindi siya makalaro sa kanilang game ngayong araw laban sa Washington Wizards. Hindi naman naiwasan ng mga Lakers fans na pagsabihan ang Memphis superstar na kinarma nga daw ito dahil sa kayabangan nito. Samantala, ang Los Angeles Lakers nga ay nagkaroon ng magandang simula sa kakabukas pa lang na season na may record na three and zero record kung saan tinalo nga nila dito ang mga contender teams sa West. Ngunit sa kanilang road games ay tila bumaliktad naman ang swerte ng Lakers dahil natalo ito ng apat na beses sa kanilang road games upang bumagsak ang kanilang record sa four and four records. Isa nga sa mga naging reason dito ay ang kakulangan ng kanilang depensa at samahan pa ng pagiging inconsistent ng kanilang mga bench players at ng kanilang starting point guard na si D'Angelo Russell. Kung ang Lakers ay nahihirapan, ang Brooklyn Nets naman ay nagkaroon ng magandang performance ngayong season kumpara nakaraang taon. Katulad ng Lakers, ang Nets ay may record na four and four, ngunit ito ay itinuturing na mas maganda kaysa sa inaasahan ng marami. Malaki ang naiambag ni Dennis Schroeder na dating point guard ng Lakers sa kanilang tagumpay. Siya ay nag-a-average ng nineteen point nine points at seven point three assists sa unang walong laro ng Nets. Si Schroeder nga ay meron din fifty point five percent mula sa field at forty-nine point zero percent mula sa three-point range. Dahil sa mainit na simula ni Schroeder, maaaring himukin nito ang Lakers na makipag-trade upang muling makuha siya at mapabuti ang kanilang point guard position. Ang kasalukuyang Lakers point guard naman na si D'Angelo Russell ay nag-struggle pa rin sa sistema ni Coach J J Redick na may average na twelve points at five point eight assists kada laro habang may worst shooting sa field na thirty-seven point five percent at twenty-nine point two percent mula sa three. Kung patuloy nga ang pag-struggle ni Russell, maaari ngang makipag-ugnayan ng Lakers sa Nets upang makuha muli nila itong si Schroeder bago ang trade deadline.
Ang malakas na simula ng Nets ay posibleng hindi magpatuloy dahil sila ay mas nakafocus sa pagkuha ng mataas na pick para sa twenty twenty-five draft class at maaaring magbukas ito ng pagkakataon para sa Lakers para muling makuha nila ang kanilang daunting point guard na si Dennis Schroeder. Sa posibleng trade, maaaring ipalit ng Lakers si Russell para kay Schroeder. Magbibigay ito ng mas mahusay na point guard sa kanilang starting lineup. Ang twelve years veteran guard ay mas may kaalaman sa pag-set up ng laro kaysa kay Russell at mas mahusay na passers. Bukod dito, mas mahusay na defender si Schroeder kumpara kay Russell na makatutulong sa defensive issue ng Lakers. Ang trade na ito ay hindi pa sigurado sa pagiging top team ng Lakers sa Western Conference, ngunit siguradong mapapabuti nito ang kanilang roster.